Kaya bago tayo umuwi, harvest muna tayo ng alugbati. Itap pruning natin para dadami yung sanga. Ayan. Tapos pag mahaba na, kailangan tirahan mo lang tatlong dahon para hindi siya mamunga agad. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Yun o. May mauta na tayo. Uwi natin, ito yung ulamin natin. Tapos kuha na rin tayo ng malunggay. Yun o, daming malunggay o. Yan. Yan si Tamad. Mabuhay lang. Na walang kahirap-hirap pag nasa bundok ka. Yun yung mga meter base natin, oh. Yan o, haba na. Yan.
Tapos yung ampalaya natin. Okay. Uwi na.